Boss, bagay sa'yo yung motor ko, boss, ah.
Siyempre. May ambag ako dito eh.
Pero mas bagay ka sa may-ari ng motor. Pakita mo kung sino ka. Up. Primera niyan, pataas.
Naka-neutral na nga.
Kaya nga, primera mo na.
Oo nga. Naka-neutral na nga.
Bisa mo na. Dahan-dahan lang sa throttle. Hindi. Bitawan mo dahan-dahan yung clutch, abante na yan. Bago ka magbigay ng gas. Andun na siya guys, so ang layo niya na oh. Kaso problema niya, hindi niya na mapaandar. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Namamatay-matayan siya. <laughs> Boss, kaya ba boss? Layo mo na boss. Bossing. <laughs> Yun. Nakabalik din. Ayaw mag second gear.